Yo, what's up mga ka-Uragon? Ito na, simulan na nating magluto at igisa na natin. Unahin na natin yung bawang at isunod natin yung sibuyas. Nakita nyo na kung ano yung ating putahe, di ba? Doon sa ating reels. Yon. Gis ginisang ampalaya. At ayan na, nakita nyo na yung baboy. Inuna na natin yan na pinalambot at medyo pinatusta natin ng konti. At hahaluin na natin. Haluin mo na ng mabuti hanggang sa ma-absorb niya na yung lasa. At isunod naman natin yung kamatis. At eto na nga, haluin rin natin hanggang sa madurog rin yung kamatis para yung flavor niya ay talaga naman. At lagyan natin ng Knorr cubes, pork kasi baboy yung ating sahog. At timplahan natin ng patis. At eto na, ilagay na natin yung ating sariwang ampalaya. Hindi dapat pinipiga ang ampalaya para hindi nadudurog at hindi nagkakaputol-putol. Paagusan mo lang yan ng tubig, anlawan mo lang hanggang sa mawala yung pait niya. Kasi kapag hindi mo naman siya hinugasan, eh lamasin mo ng konti sa asin yan. O kaya ibabad mo ng konti sa asin, i-brine mo kung bagas, tapos mawawala ang pait niyan sigurado. At ganyan lang ang gawin mo. Takpan natin para mas mabilis maluto. Hmm, ayan na. Ayan na, di ba? Lulutuin pa natin kasi ayaw nila yung ganyang style. Okay na sana eh. Sabi ko sa kanila, eh, yung mga mayaman, ganyan lang yan. Kumbaga, half cook, half cook lang yung may <laughs> crispiness ka pang makakagat. Pero ayaw nila. At eto na nga, patapos na, ilagay na natin yung itlog. Ayun. Ayun na kasama dyan. Yan ang nagpapa-special dyan. So, eto na. Ayan na, haluin mo na ng haluin para mas masarap at mas ma-absorb niya na yung lasa. Eto na, ilang minuto na lang at matatapos na tayo. Ayan na nga ang sinasabi ko, oh, nakikita nyo. Hindi mo kailangan lagyan ng sabaw na marami yan. Kusa na magsasabaw yung ampalaya mo. Kaya ganyan lang yan. Okay, that's all. Thank you and paalam. Maraming maraming salamat. Kayo, ano ulam nyo? Comment naman kayo or may gusto kayong ipaluto, i-comment nyo lang.